na ang guilt. Ayan. Huwag mong hilain. Mas mahirap. Ay, mas makon yan. O yan. Guilt. Bibilhin namin. Gatawin mo eh. Nyalahin na ito Kamboro. Kamboro. Ayan. Guilt. O, kung sinong gustong magpukon yan ng guilt. Yung atok okay, yun. Nagtagsin yan. <laughs> nagtagsin na rin. Parang nag nagliliyan. Nagkwan na. Nagkihit. Nagkihit. Patapos na yung heat niya, oh. No. So, ito yung yung ko, ay, yung tawa ko, ito yung oh. heat. Oh, Manubulan na, five? Ah, uh, six from birth. Six from birth. Ayan. Ito na, nasa one hundred ah. One hundred ah. Ha? Nasa one hundred Nasa one hundred Tapos yung isa? Mas basit iba isa. yung <laughs> Hey! Gamboro. Kang Tisya Shio. kami nang ala iti bread ini mam Ma takadau. Ano yung tag niya? Ay, eh, wala siyang air tag. Adda sa ridingam. bikin nagatna. Air tag mo ulit. Di ba may air tag ka? Ay kam ikam 你嗯，你那說对，这个这身份证。